Ah, nag-increase po ang aking sale. Tapos ah, nakilala po yung product ko at ah, isang ano po, na-interview rin po ako ng Channel seven para dun sa kanilang Alam Mo Na Ba? Parang nakilala yung aking product nung sa mga, nung, nung simula nung nag-guesting po ako sa inyong programa.
Aha.
Um, alam mo naman na
Aba.
Pinakamalaking tulong, tumaas po yung aking sale, tapos ang daming nag-inquire na gusto mag-dealer.
Mm. Mm.
So, Elmer, ano-ano yung mga bagong produkto na i-introduce mo ngayon sa market?
Ah, ang ano po, ah, pina-finalize ko lang po yung mani na may luyang dilaw.
Luyang dilaw.
Dilaw.
Coated with luyang dilaw po, parang cracker nut siya, pero ang kanyang ano, may component na luyang dilaw. Kasi di ba pag daw kumain ng mani, nakaka-arthritis. So lagyan natin ng pangontra para makakain sila.
Hmm.
It's ah, parang ganyan po.
<laughs>
Pero ito kasi maingat ito.
Kailangan niya na ibiklima.
Maraming bawang, maraming bawang. Pero itong akin naman, luyang dilaw na ang naka-incorporate, luyang dilaw po.
Iyon.
Yan.
So, uh, turmeric, oh, alam mo, you, you know what the Japanese do sa, sa ginger?
Saka ano po, ah,
Ginagawa nila yung pickles eh. So, gumawa ka ng pickled luyang dilaw, uh, yun ang ihalo.
opo, opo.
Pagkatapos, i-fry mo, pickled yun ha, i-fry mo, yun ang ihalo mo dyan.
Opo.
Naku, napakasarap niyan, maasim-asim, maluya-luya.
Pi
Sige po, eh, isusubukan ko po mag-ano din po ang idea.
Parang, parang sashimi ang lasa noon.
Pickle.
Sige po, ah, sisimulan ko po agad kung ano.
If you go to a Japanese restaurant, uh, medyo pink ang kulay nga lang ng ginger nila, probably because of the, uh, tawag nito, vinegar.
Mhm.
Uh, but uh, napakasarap niya na kakainin mo yung luya sa fresh na hiwa, hindi mo makakain.
Wow.
Pero once it becomes pickled uh, ginger, masarap kainin yon.
Mm. At try niyo po yun, Sir Elmer.
Ipipickle mo yung uh, turmeric.
Opo.
Gumawa ka rin ng pickled turmeric uh, para yung mga may arthritis, yung mga sakit yung, sumasakit na yung tuhod, yung mga
Opo.
Tuhod-tuhod.
joints, di lang tuhod, kung hindi yung joints.
Mm.
Kasi anti-inflammatory yung turmeric, turmeric. Uh, na kulay orange, hindi kulang dilaw.
Opo, opo.
Mm.
Uh,
Mm.
Di, di ba, sir, may turmeric tea ka rin?
Mm. Meron po, meron po.
Oo.
Meron din turmeric tea.
Hmm, Ano-ano pa po ba yung
Pero magandang idea po yung atsara na turmeric, wala pang gumagawa nun, I think. Wala pa.
atsarang turmeric?
okay, Elmer, uh, ano ang pinaka-sellable mo na product?
Ayan.
Kasi, alam mo, yung uh, coco, cocoong, uh, talagang amazed ako kasi it really tastes like bagoong.
Kuko. Natikman natin yan with with biscuit.
Uh, natikman natin, di ba? Uh, so, uh, anong pinaka-sellable mo na product?
Oo.
Yung best seller natin?
Ang Ang pinaka the best seller ko po ay cocoong. Uh, yung original flavor po niya at saka po yung suka.
Mhm.
Yung suka na gawa sa sabaw ng nyog.
Ah, wa, iba yun, ah, talagang uh, sabaw ng niyog, ha? Hindi galing sa tuba.
Opo, uh,
Yung sa iyo, sabaw ng niyog.
Sabaw.
hindi po siya galing sa suka, yung waste material po na suka, ay yung sabaw ng nyog, ginawa ko po siyang suka.
Ngayon, walang sayang
Ayun.
So, yun po yung mabili at saka yung cocoong na original, saka spicy.
talaga.
Ako po'y nagpapasalamat sa D T I, lalo na po kay Sir Ronier Makat Makatol, ng, siya po ang Provincial Director ng D T I, pati na rin po kay Bernie Caringal ng Provincial Director po ng D O S T dahil sa mga tulong at saka sa mga paggabay sa aking negosyo.
Ayun, Elmer. So, uh, can you now invite um, our listeners and viewers na tangkilikin yung produkto natin?
At sir, ang pinaka-importante,
At mag-resell.
ang pinakang-importante, sir, ay ako'y malaking pasasalamat sa inyo, sa D C M E at lalo na kay Kong.
Ay, thank you, thank you.
Kasi sir, kung hindi nyo ako naging guest dito, eh hindi makikilala yung aking produkto sa ano. Kayo po ang pinakang malaking tulong dahil nakilala po yung aking produkto sa labas ng ating ng aming probinsya.
Ayun. Uh, thank you very much. Thank you very much, Elmer. So, uh, can you now address our viewers and listeners and invite them uh, to uh, tangkilikin yung produkto natin?
Uh, nag, uh, ako po ay ano, uh, iniimbitahan ko uh, yung ating po mga kababayan na na ano, nabilin ang mga produktong Pilipino na gawa po sa ating ng mga medium and scale uh, enterprises. Uh, malaking tulong po ito dahil hindi lamang po ang pansariling negosyo namin ang natutulungan, ganun ang natutulungan din po nito yung iba po nating mga kababayan na umaasa, lalo-lalo na po sa akin, ang mga produkto ko po gawang nyog. So, hindi lamang po ako, kundi yung magninyog na rin po ang natutulungan nito.
Iyo.
Ayun. So, thank you very much, Elmer. And I hope that uh, in the future, talagang lalong lalago yung ating negosyo dahil nakikilala na ho ang ating produkto at ating kumpanya.
Mm. Nag-resell ako niyan, Kong.
At lalong-lalo ikaw, naging rockstar ka na.
Mm. Rockstar na.
<laughs> Okay po.
Napakagandang mag-resell ng produkto ni Sir ano, Elmer. Nag-resell din ako, Kong, eh.
Ah, ganon!
Yes, ma- napakaganda. Kaya miss ko siya eh. <laughs> Maraming salamat, sir.